Mango. Mango is good for.
It's good for the eyes.
Huh?
Eyes.
Eyes ba ang mango?
Mm. And it's good for protein. Protein and vitamin C.
Protein?
And iron also.
Okay, sabi mo yan eh.
Is it
Ano to? Floating restaurant.
Floating cottage?
Oo, floating cottage.
Wow. Hait kay mong totoy, pati imong aping.
Nagtiot na.
Ensalada lagi. Salad na talong.
Ikaw kay kuan ka karon yung utok blanco. Finish ka?
Ay!
Ay!
Yaw.
Ba?
Apil sa nagkulban.
Eh! Oh, yawa, sinina mo pa. Ano magkaon ma?
Pero sa ubos yung mga
Ay, ba, dapat ipagkuan sa itong lalaki bitaw nga kuan ma, itong gabi na ang tagal mo kuan sa community ba?
Kinsa.
Kung nga na gyapon amang gyapon ba to sa ubos bitaw nga ga inom o sa Kendra.
Ah, sa Kendra.
Pangag.
Oh. Abaw.
Ay, yung kwarta yawa.
Anong kulay yan, Jai?
Asa?
Sa'yo may color sa ako.
Hi, Jai! Thank you so much for coloring my hair.
Ha?
Yes.
Anong color to?
Ato ni siyang i-kuan. Gusto ni Ma'am Brenda nga mag-light, i-light ang hair niya. So ato ni i-light ash. Pwede siya yellow.
Light po na ako, ha?
Dapat yung gagaya dati na
Saan gani ano gani?
Ah!
Eh! Eh!
Ah! Ah! Ah!
Eh!
Tawag ka. Tawag ka.
Eh! Oh, tama kay mga kanding na ibang. Eh! Eh! Eh, ka! Ano po?
Jay, Jay! Buwang. Katawa ha.
Ha? Ah! Eh!
<laughs> Buwang.
Ay, sa matanaw sa mga nagtal.
Jay, Jay. Ikaw.
Eh, buta ba siya?
Oy! Ina, ina, oy, ina, ina, asa ang unggoy ina.
Ikaw man itudlo niya. CR.
Ha?
Huh?
Tawa.
Eh! Ha? Ay.
Hala, unggoy daw ka. Oy. Ikaw daw yung...
Samida. Ano yung birthday song ng ano Korean?
Hindi ko alam.
Samida.
Wow. Para saan tong banana?
Ah? Wala lang, just for, you know.
Where are you going to cook?
I'm going to cook, ano.
<sighs> Melting na naman.
<laughs> Pababa buhay. <laughs> Charot na. Kay Irene, hello.
Melra's going to cook pancit.
Yeah.
For longevity.
Chris by Chris Aquino.
Yeah.
Longevity po ng pagkabidli.
<laughs> What's that?
Mura gyud ang nakakaon na basura ba.
Flowers?
Oh. Ate Sao, happy birthday!
Happy birthday, Ma'am Sawa.
Ha! Sira ulo ka.
So, charot. Nanonood ka ng porn? Oh, diniba mo.
Ghost Whisperer. It's a ghost whisperer.
<gasps> Oh. Melting na naman. <laughs> Pwede Scarlett cook. <laughs>
Doesn't know how to cook.
Ano lang yung alam niya. Meron siyang panglaban, yung adobong puti.
Simple naman ang adobo.
What's with the hair? What's your inspiration with that?
Wala kasi nakita ko yung ano, pambansang ano natin laro noon, which is the sipa.
Na? Tapos?
Yung pakyang ito.
Ah. Paano? <laughs> Wonder Nina is here.
Hala!
Pak! Bayot! Tsada kayong bugkos.
Sexy kaayo.
Tsada kayong bugkos dahil.
Sige, ay, mas bugkos nila. Uy, sa mangka?
Pansit for longevity, guys.
Yes.
Ayan. You can use chicken or squid ball, shrimp,
Basta. Depende sa inyo.
baka kung anong gusto niyong isahog sa pansit niyo.
Sa amin kasi is ano, we just, ano, we want a normal one.
Huh?
Normal one, I mean simple.
So may abnormal para na pansit.
Yung ano. <laughs>
<laughs>
Sabi ko ba pangalan sa abnormal?
So abangan natin ang pansit ni Melmar. Wow.
Ayan.
Excited ako sa toppings.
May star. Ah, wala palang star, ha?
Excited ako sa toppings.
Later. No, na-miss mo na akong toppings.
<laughs> Gali, sa alog ra nimo siya gina-apply.
Wala lang akong toppings ko. Ah, kasi marami siya.
Abangan ko yan. Bye! What's next?
First, after ng ano, mag-brownish na yung pork natin. So, sa side muna natin siya. Set aside, ng ganyan lang.
Ah.
And bawang.
Tapos, wow.
You know what the English of bawang?
Gala.
Ah, without C, garlic.
Gala.
<laughs>
<laughs>
Yeah. So, after mga ano lang, 10 counts. So, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ha? Ganun pala.
And Bombay. Sibuyas Bombay or onion.
Anya.
Without N.
Oo, Anya.
Ay, ah. <laughs> Ah.
Ah.
Eh. Eh. Nga amang natakda na ba tanan? Yeah, so
Yan, wow. And I can smell the ano, the aroma of the our herbs and spice.
the aroma. And pwede natin ihalo ng ating <laughs> ang some part of the belly ni Gwen.
Gwen.
<laughs> Ano? Ano mo drama?
Wow. Alam na yung drama karon mga lights and everything.
<laughs> Ako, hinahalo ko na talaga itong ano, atsal or capsicum.
Bell, ba, pa, pa.
Bell pepper or capsicum. Capsicum! Wala, kay para makaon apil. Yan din yung gusto ni Argel. Speaking of Argel, Argel is the
Unsa nga country ang katawag og capsicum?
Mga European country.
Australia.
Australia din. <laughs> Gusto din capsicum iya and Curtis kay Australian.
<laughs> And
And after that, yung mga dugay na matagal malata, ano ba yun?
Tagal lumambot.
Ano lumambot? Ito ating carrots. Parang ko naman din dami. And ang ating favorite ni Inday Katok, Baguio beans.
Baguio beans. Bakit di pwede nga saan beans kung dito siya tumubo?
Huh? Bakit Baguio beans?
<laughs>
Hindi, tumutubo siya tuwing Bagyo.
Ah, kaya Baguio beans.
Baguio beans, oo.
For the trivia.
So wala tayong ano.
Bitchin ba na ha?
Oo, let lang. Wala tayong magic sarap. So mag-ano lang tayo ng bitsin.
Baka gawin mong asin, my God. Scary.
<laughs>
Scary.
Joy, is chicken feet gabi eh.
Nga naman.
Ano po siya? And soy sauce.
Eh, naman.
Kay,
Nga naman.
And halo-halo lang.
Nga naman. Sarap.
wala, abot sila, gikan niya ko sa New York. Mo man ni jag ito, dora ka tubig, ay dora ka bote sa Masindra.
Mm.
Kaya na paluto mo ko liog and
And water, half glass lang. So after that, let's takip.
Takim.
Ihalo natin ang ating main ingredient, which is our pansit probinsya buhay.
Ah. Huh?
Ah, pansit pampahaba buhay. Yes. Hi, kindness. Yes.
Wow. Wow. Spaghetti.
<laughs>
<laughs>
And let's add pepper.
Huh?
Pepper.
Pwede pencil.
<laughs> And yung
Gunsa kaya?
Liquid seasoning.
liquid seasoning kasi wala tayong magic.
Inara dere ang loya ha. Loya nara dere.
So 3 cups lang. And then cup na ano ha.
<laughs> Lagi buhat. 3 cups ka tasa.
<laughs> Hindi tasa ito.
Sa ko ni Wilmar.
<laughs>
<laughs> Kapista pa ginagpakaon.
Sa puro seasoning.
<laughs> Oh, wow.
Yeah. So make halo lang. So let's make it 2.
Pop.
Pero wala pa tatalo kay Kris Aquino.
Sarap.
Para talaga ma-distribute yung ano, lasa.
Yung timpla.
Yep. And then, pag mag-add tayo ng pan, kasi wala, ano siya, lagyan natin ng ano.
Go.
Pampagreen. Konti lang, dayon. Halo para may ma-distribute yung color green. Yan na. Ito ng ating pansit.
Wow. Yeah. Ano?